Magandang araw! Masaya po ang ating mangingisda dahil sa taong ito, mapapansin po natin na dumami ang nagpapahuling isda sa lambat. Kahit na diyan lang sa malapit sa tabi ang lambat at marami silang naglalambat ay dumami po ang huli ng isda. Nakakatuwa po dahil malaking tulong po ito sa mga mangingisda dito sa ating barangay. So ayan, makikita po ninyo na maraming nahuling isda sa lambat. Kumpara ng mga nakaraang taon, napakadalang at napakahina po ng lambat. Ay kaya nga po nakakatuwa dahil ang dami ding nakikinabang bukod dun sa naglalambat, pati po yung tumutulong, ano, makikita natin na maraming mga tumutulong na mga kabarangay natin at sila po ay nabibigyan din po ng parte pagkatapos na uh, matanggal ang isda sa mga lambat. So yan po, ano. Ayan po ay isdang tawilis, ano. So sariwang sariwa at napakasarap po at manamis-namis ang lasa, ano. Kaya naman si Kuya Ayan, uh, ang sipag-sipag na tumulong sa pagtanggal ng isda sa lambat para pag-uwi niya, may parte siya mamaya at mayroon ng pang-ulam ang pamilya. Kaya napakasarap pong tumira dito sa mga pamayanan sa tabing dagat dahil madali kang makabili ng sariwang isda mula sa mga kabarangay nating mga isda. At ngayon nga po, ano, ngayong araw na ito ay muli dating sinubaybayan ang buhay ng mga isda. At yan, no, nakita po natin mas maraming huli ngayong araw na ito. Kaya masayang masaya po yung ating mga kabarangay na tumutulong at utay-utay nilang tinatanggal, ano. Kailangan po ay matyaga sa pagtanggal para hindi masira ang lambat. Pang sa ganon ay uh, makuha ng maayos yung mga isda. Yan, tingnan po ninyo. Tambak ang isda, ano? Napakaraming uh, isdang tawilis ang bumangga sa lambat, ano po. Ang lambat po na yan ay palutang, ano po. Kaya yung mga isdang uh, lumalangoy-langoy malapit sa playa ang siyang nahuhuli ng lambat na ito. At yan po, tuwing umaga po yan, ano? Ilang, ilang linggo na din po yan na patuloy na uh, nagpapahuli ang isda sa ating barangay, ano, dito sa ating aplaya. At marami na pong nakinabang at nakatutulungang pamilya dahil ito po ang pinagmumulan at pinagkukunan ng kanilang kabuhayan para matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya at ng kanilang mga anak. So, maraming salamat po sa panonood at yan, sariwang isda. Pumunta na po kayo dito, mamasyal kayo sa aming barangay nang makatikim kayo ng bagong huling isda mula sa lambat. Yan po, at pinarte-parte na ng may lambat yung mga tumulong, ano, binigyan na ng parte.
Salamat po!